Good morning mga ka-idol Kaluwa. So welcome back sa aking channel. So ito, panoorin nyo ulit itong aking bagong upload sa aking pagpa-farm. So ito, may bago tayong lalagyan ng balag dahil ito, siyempre malaki na yung tanim natin na sitaw. So obligado na natin, nalagyan na natin ng balag para continuing kumapit sila sa poste na ating ilalagay. So ayan, kung napapansin nyo mga ka-idol, so ngayon lang ulit ako nakapag-upload na kung paano ang aking ginagawa sa aking mini farm. So ito na, pagkakataon nyo na ulit ito. Welcome back sa ating mga viewers dyan. At suportahan nyo sana si Kaluwa sa aking YouTube channel. At subscribe nyo at i-share nyo ang aking bawat video. So ito ngayon, papakita ko na sa inyo ulit ang aking bagong upload sa aking farmer. So ito, kunting taniman lang to mga ka-idol dahil sa backyard ko lang naman to ginagamit. So ayan, sa ngayon kung nakikita nyo ay naglalagay ako na ngayon ng poste para sa aking mga sitaw. So siyempre, habang naglalagay ako ng mga poste, ay kailangan kong ipakita sa inyo kung paano ko gagawin ang aking balag. So ayan, dahil dito, papakita ko sa inyo yung mga experience ko sa aking backyard. Sa gabi, ang duty ko kasi, kaya sa umaga, ito, may work ako dito sa garden para ipakita ko sa inyo na may ginagawa tayo na pang farmer na kahit maliit lang dito sa aking backyard. So ito, so napapansin nyo mga ka-idol, naglalagay ako ng mga poste para ito sa balag ng aking sitaw. So ayan, panoorin nyo lang mga ka-idol Kaluwa ang aking video hanggang dulo at pakisuportahan na lang din at i-share nyo para makakita rin yung mga ibang friend nyo na mahilig din sa garden. So ito, kung napapansin nyo mga ka-idol, ito malaki na yung aking sitaw na lalagyan ko ng balag. Kahit konti lang yan, pero pag ito na munga mga ka-idol Kaluwa, talaga namang solid na at talagang swak na swak sa pangulam-ulam. Kung ulam man lang ang kailangan natin, so dito tayo, may kunting farmer lang tayo sa ating backyard. At kung anytime na gusto natin magulay, ay mayroon tayong mapipitas. So ayan, continue lang tayo mga ka-idol Kaluwa.
So ayan, ito nga pala mga ka-idol Kaluwa, ipakita ko sa inyo itong aking panali. So itong panali ko na to ay napapansin nyo ay ito yung mga tinabas na tela. So siyempre dahil ito'y maganda at matibay panali kaysa naman sa itapon, napakinabangan pa natin. So itong tela na to ay mga tinabas-tabas lang. At ito ipapakita ko sa inyo kung paano ko ito itali, ang balag na gagawin ko. So ayan mga ka-idol Kaluwa, tapos na pala ako maglagay ng balag. So ito napapansin nyo, ay lalagyan ko na siya ulit ng tali. So ayan, dahil itong tali dito siya gagapang yung sitaw natin pataas. So kailangan natin lagyan ng straw para oras na gumapang na siya, dito siya kakapit. So ayan, continue lang tayo mga ka-idol Kaluwa at sana masubaybayan nyo ang aking video. So ayan, update ko kayo mga ka-idol Kaluwa mula ngayon, pag-upload ko hanggang sa dulo. So ayan na nga mga ka-idol Kaluwa, tapos na ako maglagay ng balag at ito nalagyan ko na rin ng straw na kapitan nila paakyat. So ayan, kung mapapansin nyo, kunti lang yan kung tutuusin, pero pag namunga yan mga ka-idol Kaluwa ay talaga naman sulit. Sulit ang ating pagod, sulit ang ating kita rito at araw-araw pa tayo makakapagpitas. So ayan o. Kung napapansin nyo, itinali ko siya dito sa tusok dahil pag oras na gumapang na siya, aakyat siya dito pataas. So ayan, salamat nga pala sa inyong subaybay sa panonood sa aking video at sana nakabigay ito ng inspirasyon sa inyo. So, at huwag kalimutan mag-subscribe and like and share para sa sunod pa natin na upload. Salamat sa inyong panonood.